Good morning guys. Good morning mga lods. Ito, mag-aalmusal tayo. At uh, alam nyo ba ang latest ngayon? <laughs> Mga lods? Sagot mga lods, alam nyo ba ang latest?
Hindi.
Hindi. <laughs> Hiwalayang KathNiel. Yun ang latest ngayon. Ah.
Hmm.
Ayan, kukuha tayo ng reaction mga lods. <laughs> Kukuha tayo ng reaction sa hiwalayang KathNiel.
Wala pa nga eh.
Meron na, oh. Kukuha tayo ng reaction mga lods sa hiwalayang KathNiel. Dito sa aking kanan, unahin natin si Sian.
Eh.
Ayan, si Sian. Anong reaction mo, Sian, sa hiwalayang KathNiel?
Wala naman. This
O siyan, sagot.
Ah, Sian, anong reaction mo sa hiwalayang KathNiel? Anong napapanood mo sa mga kapanahonan nila?
ano, mga Got to Believe, ganyan.
Gato Vileta na.
Di naman ako nasaktan kasi di naman nila ako fan.
Ayan.
Patay tayo dyan.
LizQuen, LizQuen, number one.
Yes.
Kahit break na rin ata yun.
Ah, so, so hindi ka apektado sa hiwalayang KathNiel.
LizQuen, LizQuen lang, Dolce Amore.
Dito ka lang muna, opo, third.
Basta huwag niyo ako tanungin.
Oh, wag na. Ito na.
Huwag niyo na ako tatanungin.
Kukuha tayo ng reaction kay ano, kay Babe. Yan, kay Babe. Kukuha tayo ng reaction kay Babe. Ano reaction mo, Babe, kay ano, hiwalayang KathNiel?
Wala akong reaksyon, kundi close na ang chapter kasi magpapakasal na sila, ba, ano na, hindi na sila dalaga at binata.
Ganon?
Pero kung ano pa yan, Albert Martinez at Pokwang, may reaction ako down.
<laughs>
<laughs> Yan.
Anong, anong napapanood mo sa kapanahonan nila, Babe? Sa ano nila?
Hindi ako nanonood dahil hindi ako fan ng mga ano, pakilig-kilig.
Ay.
Kasi napagdaanan ko na yung kilig, matanda.
Sila ba yung ano, yung pangako sa, sila ba yung ano doon? Hindi.
Hindi,
Iba yun?
Sila yun.
Jericho yun.
Yung bago.
Ah, yung late, latest version, sila ba yun?
Meron din silang ano, remix ba kung tawagin? Hindi ako fan doon.
Ah, okay. Ikaw, Bonso, wala kang masabi sa hiwalayang KathNiel.
Wala.
Ah, yan si Third, walang masabi sa hiwalayang KathNiel.
KathNiel, ano yon? Hindi ako apektado kasi ano naman eh, natural lang yan eh. Artista yan sila. May posibilidad, mabilis lang sa kanila magpalit ng ano, parang nagpalit ng damit.
Ganon.
Artista yan eh.
Ganon pala yun. So, yun yung reaction ni Babe. Hindi siya apektado. So, bakit parang viral na viral sila ngayon, ano? Hindi naman pala apektado yung halos karamihan.
Yung mga ano lang.
Yung fans, fans, KathNiel.
Yung mga diehard fans talaga, mga nasaktan. May mga nag-unfollow sa mga friends ni ano, in-unfollow si ganito, no? In-unfollow si ganyan dahil uh, sa ginawa ni
Ni
Kasi ang labanan, ang labanan ngayon guys, sabi nga nila kung sino daw ang papil, ano, kung ako ang papiliin, sino piliin ko, si Andrea o si Kat, Kat, Kathryn.
Kathryn ako ka.
Malamang, kung pagdating sa, ito ha, sa akin lang to ha, bahala na ako mag-bash.
Ma?
Kung sa edukado at ano, at medyo family-oriented o whatever, mas lamang ng konti si Kathryn. Ganon. Pero pag sa hinaharap, ay talo si Kathryn kasi tingnan nyo naman, mas malaki ang hinaharap ni Andrea. Lubog si Daniel. <laughs> Kaya ang labanan ngayon, hinaharap.
Oh, in general, anong mako-comment nyo? Anong masasabi nyo?
Ha?
Eh, sa general, ano, yung...
Ang, ang,
Sana maging masaya si Kathryn kasi eleven years sila eh.
Hmm.
ano lang, hanap na lang siya ng mas lamang pa doon sa eleven years.
So, sa mga ano dyan, sa iba dyan na wala pang eleven years, alam ba, huwag nyo na paabutin.
Huwag niyo nang paabutin.
<laughs> Anak, huwag na paabutin siyan. Huwag na paabutin na eleven years.
Huwag na. Baka magaya lang dun eh.
Ah, okay. So, ayan. Yan po yung...
Basta ang importante, malaki hinaharap. Yan ang labanan ngayon.
So, yan mga mga guys, yun. Yun po yung mga reaction ng aking mga mahal sa buhay. Insert natin si Pearl Ortiz, wala dito eh. Ayan. So, yun. Reaction ni Babe, reaction ni Sian. Si Kurt, walang no comment daw siya. Kasi hindi daw siya apektado. Okay. So, ayan. Hanggang dito na lang yung aming ano. Yung mga naririnig nyo, mga reaction ng aking mga...
Basta dito ako apektado, guys. Sarap ng ulam, sinigang, sinigang na liempo. Maraming gulay.
Daanan na lang natin sa kain, mga lods. <laughs> So hanggang dito na lang guys. So, anong masasabi natin? Well, pagkabusog at saka may, pag may mga bagong relasyon, wag nang patatagalin dahil pagdating ng eleven years,
Magpakabusog. Magpakasaya.
Baka mag
magloko.
Magloko din, maghanap ng iba.
<laughs>
Ang hinahanap, sangguhit lang naman.
Okay, bye-bye! <laughs> Third! Ah, no comment to si third ah. Ayan. Bye!
Bye. Bye! Huwag umabot ng eleven years.
<laughs>